Hi guys, nandito kami ngayon sa Dasmariñas School sa may Cavite. So, meron tayong ah, activities. Magbibigay tayo ng ah, konting food sa mga bata. At ah, magkakaroon tayo ng storytelling para sa mga bagets natin. At kasama ko po si Ate Malu. Hi, Ate! Yeah! Let's go! Kasama rin natin ang buong tropang gala. So, sila guys. Ang dami ng mga bagets. Ayan. Ito yung mga bagets natin guys. So magkakaroon tayo ng ah, storytelling para sa kanila. Aabangan natin yan. So yun guys, natapos na rin po ang activities natin today at nakauwi na rin kami sa mga kanya-kanya naming tahanan. So syempre, um, kasama po natin yung tropang gala. So shout out po dyan kay Ate Malu, kay Kuya Edward at kay Kuya June. So kami po laging apat dyan magkakasama. So yun no, and thank you po sa ating ah, napakalaking puso na si Teacher Glenda. Ma'am, salute. Sobrang nakikita ko po yung kabutihan ng inyong kalooban para sa mga estudyante. So wala rin kami dyan kung hindi po dahil sa inyo. So thank you so much po. Ah, tuloy-tuloy po yung projects natin dyan at ah, kung saan pa po tayo makakarating. So thank you so much po at ang sarap sa pakiramdam dahil marami na naman tayong napapasaya.